Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Romano kung sasali ba siya sa Isabuhay at ang reaksyon ni Mhot sa performance ni J-Blaque. So tara. Na-upload na nga ng PSP ang labang Romano vs Unico. Sa sobrang init nga ng laban, umabot pa sa pisikalan. Ganun pa man ang nangyari, natapos naman ang laban at nanalo nga si Romano sa dikit na laban sa score na 3-2. Isa nga lang maiba sa judge ay pwede na agad mag-iba ang resulta. Ganun siya kadikit.
Sabi niya kay Cripli, oh, sa fliptop, ikaw yung pampromo kasi lagi kang sinasali. Promo! Sali! Nasabihan ka na bang bano mag-wordplay ng bano mag-wordplay, ayop ka? Tangina! Naisip mo ba, boy, kung gaano yon ka walang kwenta? Ginawa mong sali, imbis na sale. Ayan tuloy, hindi bumenta. Punyeta! Pag bumabanat yung kalaban, lagi pa nang gugulo. Sumisingit at nandidistract. 15 years ka na sa laro, wala ka pa rin professionalism sa battle rap. Professionalism sa battle rap. Nagsasalita ka kahit di mo oras. Kadiring taktika yan. Hindi porket natalo ka sa batas, pwede ka nang umapila dyan. Doon pa lang, magkaiba na tayo. Malayo agwat pag pumapatay. Nakilala kang sumasabat, nakilala akong sumasabay. Kaya ngayong ako na yung dumali, huwag ka nang umasa na bumawi. Magsisisi ka ngayon kung bakit dito ka pa sumail. Time!
Ay Esperanza, putang ina ka! Kaya bayaw, ay kapatid, baka pwede ko siyang kalabitin. Yung daddy niya, wala namang issue, pero ang sarap palakihin. Palalakihin at ang issue, supot ka pa. Kaya masyado siyang horny. Yung puki niya, oh, ipapasagpang ko kay Boss P. Oh, wait, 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 wait. Kaya Boss P versus Esperanza, sagpangan na.
Sa isang post nga ni Romano, meron nagtanong na isang fan kung sasali daw ba siya ng Isabuhay. Ang sagot naman ni Romano, kung mabigyan daw siya ng pagkakataon, G. Sa kabilang balita naman, hinangaan nga ng marami ang naging performance ni J-Blaque sa laban niya kay Pistol. Maraming nagsabi na body bag ang kinalabasan. Big deal nga yun dahil pistolero ang nakaharap niya, isa sa heavyweight ng liga.
Nasira nga ang win streak ni Pistol dahil yung huling talo pa ni Pistol ay yung laban niya pa kay Batas. 3 taon na yun nakakalipas. Nangyari pa yun sa Ahon 11. 7 sunod-sunod na panalo na si Pistolero. At ngayon ay natalo ulit siya sa di niya pa inasahang pagkatalo dahil minaliit niya ang kakayahan ni J-Black. Sa lakas nga ni J-Black sa laban nila ay kahit siya ay aminadong nabadibag sa pagkakataon na yun.
Susunod, wag mong paisi-isihin o wag kang masyadong kalmado. Kasi tangina tulad nung ginawa ni J Black, man, ginulat ako ng performance ni J Black. Sobrang solid. Wala nang palusot. Ang lakas niya talaga. At feeling ko kailangan ko rin yung ganun para sa mas malakas pang battle sa susunod. Nakikita ko na dahil sa mga ganitong ass whooping na nangyayari po ng NID, mag-i-improve pa yung pagiging MC ko. Man, kasi nanggaling siya sa taong hindi ko ine-expect na gagawa sa akin noon at tangin ang lakas noon. Yeah, sobrang shoutout sa'yo, sobrang props sa'yo, J Black, ang lakas mo. Peace.
Sa isang post nga ni J-Black may nag-comment na isang fan at sinagot naman yun ni Mhot. At ito, basahin niyo ang maikli nilang palitan ng mensahe. Kayo ba, anong masasabi niyo sa paparating na labang J-Black vs Mhot? Kung pupusta kayo, kanino kayo mas papabor?